So, what's up mga midi people? Ayan, kagigising ko lang mga mi. Actually, kanina pa ako gising. So, ayan sila. Ayan. Ito yung baby ko na inalagaan ni mama. 1 year ko siyang halos naiwan doon sa Bicol. Tapos eto naman si Barbie. Ayan. <clears throat> Iniwan ko silang dalawa sa Bicol. Pero nung bumalik ako, si Barbie lang yung isinama ko. At si Angel po ang naiwan doon kay mama kasi walang mag-aalaga dito kay Angel dito sa Maynila kasi kailangan ko talagang mag-work. So, nagkaroon ako ng work. 5 months yon contract. And after ng kontrata ko na yon, so after a month ng kontrata ko is kinuha ko na si Baby Angel. So, 1 year siya doon. Almost 1 year siya doon. Oh, halos 1 year na siya kasi iniwan ko siya doon nasa February ba or March. Tapos February, kinuha ko siya. Tapos biglaan naman na may nangyari kay mother na simula nung kinuha ko siya, mahina yung katawan ni mama. Hindi ko alam, parang doon na yata nag-umpisa na bumagsak yung katawan niya. Tapos lagi niya iniinda yung paa niya. Tapos hindi na gumagaling yung pilay niya sa... Hindi na gumagaling yung pilay ni mama sa kanyang kamay. Ngayon siya ay na-outbalance. Oh my God. Sorry. Sorry guys. Nalaglag ang aking phone. So, ayun mga mi. Dito tayo sa ano. So, ayun. Ang gagawin natin ngayon ay mag-iinit tayo ng tubig. Init tayo ng tubig. High-waisted to eh. Init tayo ng tubig, mga mi.
Para makapagkape tayo, mag-init tayo ng yan, kitang-kita nyo yung mga sabit ko, no? Ayan, ayan. Ginawa ko sampayan kasi ang hirap na wala naman kasi kaming cabinets. Kaya gumawa ako ng sampayan dyan para kapag, syempre, pag aalis ka, lalo na pag may pasok ka sa work, para hindi siya hassle, di ba, pag maghahanap ka ng mga damit. So, nasaan itong nawawala yung saksakan ng initan ng tubig? Hanapin muna natin, mga mi.